Doon na tayo sa kailangan natin bilhin. Hindi yung anong daming tinitingnan eh.
Hihi, wait lang. Wait lang.
Oh my God, mga ti! Uy, ti!
Matcha, matcha, matcha.
Uwi na tayo.
Na tayo guys. Tayo nakaantal.
Never again. Never again.
Never again, first and
Ano oras tayo bumiyahe? eight? Five hours na. Joke lang pala. Hindi pala nakakatuwa. <laughs>
Lex, baka mahulog phone mo! <laughs> Sorry, wait lang kuya. Hindi pa ako handa. Oh my God. Ay, ano ganda na dito, oh. Tignan mo, may ano siya mga dahon, oh.
Pato. Sakit po, Ed? <laughs>
Pagkagulat ko ako kinagat ng aso.
Meron pa, hindi pa tapos. Magbabangka pa. Mautang. Char.
Bawal magmura dito, te.
Bakit?
Bawal magmura.
Bahay hayahay. Parang di naman, char.
Apat. Bahay hayahay.
One eternity later.
Finally, karating din. Ito yung kubo namin.
Yan siya.
And may libre na rin silang pagkain. Charet! <laughs> Ito, pwede mag-bonfire. Or ashtray. Ay, ang laki naman ng ashtray ko. Ang ganda dun sa taas, te. I-friendly mo nga yung mga yun para pag-picture tayo.
Sige.
<laughs>
Atin tong lahat ng kubong to. Char.
Papagalitan tayo. Teka, papalabasin pa tayo.
Tignan mo.
Maldita ka talaga.
Hey! Psst! Hmm!
Behave naman siya eh. Ang taba niya.
Oh, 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 oh. Mukhang iihian ah. Sarap lang. Tumunga nga.
Mm-mm. Ang bilis dumilim.
Ang tagal mo lang, ha? Ano ang bilis dumilim?
<laughs> Matagal ba ako?
Matagal ka.
Sige.
Nagpicture na tayo ng iPhone, ha?
Ay, po.
Char.
Sobrang tarik ng ano.
Oh.
Malakas. Um,
Gabi na eh. Maya, maya, maya mag-bonfire kami.
Pagod na ako sa relasyong to.
<laughs> Likod na lang ako dyan para hindi tayo magkalayo. Ayoko kasi magkalayo tayo eh.
ayoko nga.
Ay! Ay! Arte!
Na, hindi ko na kaya. Matutulog na ako. Umaga mo ba yan? Ba't nangangagat?
Mm-hmm. Naalala mo ng party? Maraming ganyan.
Hmm. Party time.
Coachella, susuntukin kita.
Hmm, party mo. Mm-mm.
Saan, saan party ka pa ba nakapunta?
Iniisip ko nga may kung may party tayong napuntahan dalawa. Huwag mo ako tanungin kapag antok ako.
Uy, ubusin mo na yan. Sa?
Pinipressure mo ako.
Eh, ano, antok ko na eh.
Naantok na nga ako eh.
Matulog, ubusin mo. Hindi yung ganyan. Bilisan mo na kasi yung pagkain, hindi yung nakatulala ka. Saan maubos yan? Tulog ka muna, te. Bago ako mainis sa'yo. Wala na to, guys. seven P M Since may energy na siya ulit, woohoo! Take advantage natin. Dahil maikli lang ang attention span nito.
Sige muna ako. Oo.
Game.
Oh, game.
Oh, game.
Tito Boy ka ba?
Ah.
Tito Boy?
Ikaw na!
<laughs>
Sabi mo, ba't ako? Are you lying to yourself about anything?
About anything? Siyempre, lalo na yung mga times na siyempre hindi mo patanggap yung pinipilit sa'yong katotohanan na hindi mo pa kayang tanggapin. Siyempre, kailangan mo magsinungaling sa sarili mo by that time para ma- ma-survive yung anong yun.
Mm. Mm.
And then, ma-realize mo yun after.
Uy, oh.
Nasagot ako nito.
Ano ba? Michelle D?
<laughs>
Tara!
O, ikaw, ikaw. Please?
Nag-lie sa sarili ko.
Oh, suntukin kita. Im- imposibleng hindi ka nag-lie sa sarili mo. Ang gagaling.
Kala ko ako lang magtatanong. <laughs> Ay, ito na. Okay na?
Uh, oh yeah, okay na.
Okay na.
Oh, follow up, ano yun?
That everything's okay.
Everything's okay.
More of, ano siya?
<sighs>
Ano yun sa tinatawag ko?
Self-gaslighting.
Yes, self-gaslighting.
Ba yan?
If you were to write a book about your ex, what would the last sentence be? You. <laughs>
Wait lang. Wait, paghandaan ko. Medyo classy tayo, classy.
Okay, okay, okay. Ay. Michelle Ding.
My biggest win is losing you. Lalo na kapag, ah!
<laughs>
Pag magta-travel ako, ah, parang minu-minuto pinapaalala sa akin na, okay, sa'yo lang tong moment na to. Buti na lang, wala na siya sa buhay mo kasi kung nandyan siya, alam mo na, sobrang insecure niyang tao. Magiging ano yon, magiging away niyo pa dahil lumakad ka mag-isa, mga ganon.
Mm-hmm.
Yung wala ka ng ano, wala ka ng freedom, wala ka ng sarili mong time. Buti na lang, wala na siya sa buhay mo.
Yung ano yung sinasabi nila na ano, I still want to see you win, but I don't want to be there anymore.
Yeah. Oo, yan. Oh, my biggest win is losing you.
Mm, uh, yung losing you.
Oh, oh ano? Ba't hindi ka nasagot?
Wala naman akong ex eh.
Ayan. Hindi, ayan. Ay, oo nga pala.
Ah, sige.
Eh, eh, ex na lang. Kahit sinong ex, ex-friend, gano'n. <laughs> Meron palang gano'n.
Okay, next uh, <laughs> next slide.
Ano, daya mo.
Hindi ako makaisip ah.
Wala ka pala eh.
Ano ba? Wala akong masabi sa'yo kay... Ay. <laughs>
Uy.
Sorry, sorry.
Tatay ka.
Ngayon ko lang na-realize, wala akong maisip talaga sa kanya.
Talaga? Hindi na tayo nakausad, oh.
Game.
Ano? Ang daya! Ah, wala.
Diba, sabi nga ni Taylor, may mga taong mabilis kang, mabilis mo lang sulatan ng kanta, may mga taong wala ka talagang masabi.
Hmm.
Wala akong masabi sa kanya, bakit gano'n? Oo nga!
Totoo ba yan?
Ay, hindi pa gano'n.
Huwag na natin siya pag-usapan.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
O na na, sige na, sige na.
That's what I said. Ayun sinabi ko sa'yo.
Gusto mo, gusto mo, gusto mo, gusto mo. <laughs> Hindi ako na time.
Huwag na skip na natin yung wala akong sagot dun sa ano, wala talaga akong masabi sa kanya, sorry ah. Wala akong masabi sa'yo, grabe ka.
<laughs> You had me speechless pala.
<laughs> Yan, ganun dapat.
Oh! Oh!
Dapat. Ah!
Ano, ako pa nagsabi, ako, wala to.
Eto, okay. What's one thing in the world you'll never get tired of doing?
Uh, traveling. Ayun, as of right now. Nagkakasakit na nga ako. Mo yung,
Kahit di ka naman mag-travel. <laughs>
kahit maubusan akong pera, basta magta-travel.
Sana all may mauubos. <laughs>
Oh, ano, ay, ikaw, ikaw, ikaw. Bakit naglilipat ka na?
Ah, oo nga pa.
Ano ba yan?
<laughs> Kasali pala ako. What's one thing in the world you'll never get tired of showing up?
Show, ah! Showing up. Tama yun.
<laughs> Ang dami reaction. Do you believe it is better to love or be loved?
Right now? Masyado na akong inuna ko yung iba. Tapos ngayon parang nasa point ako na kung sino yung deserve ako, ayun yung tatanggapin ko. Tapos nag-pop up sa utak ko yung sinabi sa'kin ng mentor ko dati na, "Alam mo C J, mas okey yung tao mas mahal ka kaysa mahal mo siya." Ngayon parang ang ano ko, kung may dumating na mas mahal ako and mahal ko naman din, hindi ko naman niloloko sarili ko na magustuhan siya or something. Ayun yung ite-take kong love ko, yung mas mahal ako.
Totoo naman yan eh. Out of practicality, pag tumatanda ka na, mas practical talaga yung mahal ka kaysa mahal mo.
Mm. Oh, ikaw na, ano?
Not to contradict, but to love.
Para Hmm. To love naman, ah.
Pero sa akin kasi hindi siya, ewan ko,
Romantic yan, ah. Ako romantic yung sinabi ko.
ako ro- romantic kahit saan, kahit ano, family, friendship, or kahit na capable ako ng falling in love romantically.
Ah, okey. Ay. Mm, ay ako
Hindi ako nagde-desire ng reciprocation kasi nawawala yung, hindi, nawawala yung sincerity.
Sense of love. Sincerity?
Kung, nagigets ko yung point mo na, ano, wala pang sinasabi, no?
Why? Oh, yan.
<laughs> Nagigets ko yung point mo na parang, para maging fair, pero it's not about them.
Pagod na.
It's about me.
Hmm.
How I act, how I show myself to them.
Hmm, get. Mm.
Yun lang kasi yung nagmamatter eh. So, kung para sa'yo, re-reciprocate mo yun, okay, go. Kung hindi, eh, di go. Wala naman sa akin yun eh. I showed you who I am. That's it. Siguro yung sa ano na,
Ay, yuck! Ipis. Shit.
diba? Feeling butterfly na naman.
Takot ako sa ipis.
Ay!
Yay. Takot nga ako sa ipis!
Wala na! Ano, wala na?
Gago ka. May tru may trust issues ka sa'kin dati?
May trust issues ako sa lahat. Ano sa'yo?
Hmm.
Ano ka special? <laughs> Ah, ito. <laughs> Change topic. Do you think hearing I love you back is essential?
Mm, kasi ako ano ko, eh words of affirmation girly ako, eh.
Words to.
Ilang beses ko na-experience yung hindi nagko-correlate yung sinasabi sa ginagawa. Parang lagi ako nag-o-overthink, kailangan ko ng assurance palagi. Oh, game ano, ikaw?
Ako hindi. Hindi kasi ako ma-words of affirmation.
Mm, alam ko 'yan.
Ah, ma-words of affirmation ako, but in a, may timing. Laging may timing.
Hmm.
When you least expect it. Ganon.
Meron kasing mga actions na talagang speak louder than words. Ngayon katulad ng sa'yo, ako ipis, eh.
Ganon yung... Hmm. Pero sa akin, hindi. It's, it's not essential. I don't say I love you. I just show up.
Hmm.
Uh, what's the biggest chance you never took?
Wala akong ano diyan, regrets. Kaya ngayon walang pa-pop up yun sa utak ko kasi alam ko na risk taker ako. Kapag may gusto akong i-try, ita-try ko yun. Hindi dapat lahat ng ano mo, gagawin mo, magre-reflect ka after.
Ayun yung mahalaga kapag kapag risk taker ka. Yung gamble ka ng gamble, wala ka naman palang ano, hindi, hindi gano'n.
Tama, oo. Hmm.
Palaban ka dapat.
Ganyan ang mga main character.
Oo, mga main character things tayo.
<laughs> As a some, someone na hindi risk taker, hindi rin ako slave kasi ng regret.
Oo.
Di ba ikaw, hindi ka slave ng regret kasi risk taker ka.
Risk taker ako.
Ako hindi ako slave ng regret kahit na, kahit na hindi ako risk taker.
Oh. Ano accepted mo na kasi.
Yung Schrodinger's ano, experiment na hindi mo alam kung buhay ba yung pusa o patay. Parang sa akin, wala na akong will to find out. Ah, ito. If someone were to ask about me, what's the first thing you'd say?
Siyempre sabihin ko
Gago. Char. Baliw?
Wait lang, nape-pressure ako, eh. Eh, kasi ikaw, eh, kasi <laughs>
Eh, kasi ikaw nga, Mars. Ito na nga.
Ano ba na 'yan, hindi ko na alam.
<laughs> Pag sa akin, hindi mo na alam.
Kumbaga Oo.
<laughs>
Ang legali. Ay, ang simple lang ng tanong, eh, ang dami ko na nasabi. Hindi kasi madami talagang dapat sabihin, 'di ba?
Ah.
'Pag ikaw 'pag ikaw kasi yung ano, ikaw yung talagang ano ko ngayon, yung takbuhan. Hmm? Ay! Ay! Yung tahanan.
Hindi na pala kinikilig kasi sanay na. <laughs> Sorry.
<laughs> Oo, sanay na, sanay na.
Sorry. It's not my first time eh.
Oo. Ang analogy niyan, kunwari nasa cliff ako ta's nakita kita sa baba, hindi ako magdadalawang isip, tumalon, nandun ka kasi alam ko nandun ka. Maraming tao na hindi yan na-experience na walang walang ganito.
Hmm.
Kumbaga eto binibigyan natin ng oras, binibigyan natin ng effort parehas, dapat naman gaganon yung mga relationship. Yung stable, yung hindi mo kailangan hindi mo kailangan isipin na baka mawala siya.
Oh. Thank you. Mm.
Oh, mawala siya na literal, oo, baka mawala siya.
Tama!
Oh, oh, 'di ba?
Tama! <laughs>
Pero yung mawala siya na basta-basta na lang na parang iiwan ka, iiwan ka ganyan, hindi.
Mm. Mm.
Oh, sige ma make it simple.
Okay.
Kasi lagi sinasabi.
Pero ang dami mo nang sinabi. <laughs>
Oo, ang dami kong sinasabi 'te, naiinis na ako sa sarili ko.
Ah, go na.
Hindi ko siya ma-put into words, hindi siya hindi siya para pang simplihan lang, char. Hoping and wishing and praying, praying na sige sabihin na natin praying, ah, oh, 'di ba, na makasama kita hanggang alam mo yun, ang dami ko pang gusto.
<laughs> Desperate people find things.
Kaya kung ano yung binabalak mo 'wag na 'wag mo hmm.
Ha? Ah, binabalak! Sinasabi mo, baliw ka na.
Hmm. Tigilan mo, tigilan mo ang mga plano mo. Iniinis mo.
<laughs> First time ko lang magkaplano sa buhay, pinigilan mo pa. <laughs>
Ewan sa'yo, natanggal na tuloy yung ano ko. Iyak ako hindi ko tinatanggal.
Panay ka kasi iyak. <laughs>
Ah! Iyakin kasi ako, eh. Ikaw naman, tang ina ka.
Ah, short and sweet. Ah. Ang dami mo lagi sinasabi. Ako pa i-claim mo.
Ang dami kong sinasabi.
Ma man of, ano, woman of few words.
<laughs> Hindi ko kaya.
But impactful. Ganun.
Ah. <laughs> Sorry.
Paano magsasalita? Eh, bastos ka.
Ay.
Makiligin ka kasi.
Ah! Ah!
Oo.
<laughs> Kinikilig.
Na lang.
<laughs>
Ito kasi alam mo kung ano nang ginagawa mo pag magsasalita na ako.
Ay, napaka-perfectionist.
Um,
Yung sa'yo!
yes, sa'yo!
<laughs>
Uh, she's the kind of artwork that only true artists would understand.
Ah!
Because I'm an artist.
Oh, ay!
Not everyone is.
Ah.
<laughs> Again, tell me about the time you've made someone else cry.
Ay, si mama. Yung birthday niya. Ah, two things. Na napaiyak ko siya kasi, ayun nga, dahil nag-set ako ng boundaries. And second, about sa mga, sa mga regalo ko. Ikaw?
Siguro sinabi mo mama, si mama na lang din. Meron kaming nangyari no. <laughs> Parang ewan ko.
Ba't ka natawa?
Nung time, <laughs> Babs, nung time kasi na yun, hindi pa siya ganun ka, ano, aware sa aking dark humor and all that.
Ano pag <chuckles> Ah.
Bago pa lang sa kanya yung mga ganun-ganun joke. Eh, di ba yung mga magulang hilig mag-joke ng, sige, pag ako namatay, pag ako nawala, yung ganyan.
Oo.
Eh, binanatan ko siya ng dark humor ko na. Sabi ko, hmm?
Pagawa.
Baka mauna pa ako sa'yo. Tapos, yun, umiyak siya.
<laughs> Oo.
Di pa siya sanay. Ngayon, sanay na siya.
Ah.
Kahit sabihin ko pang, papatayin mo ko or mamatay pa ako dito, tatawa na lang yun siya.
Pag ako ng <laughs>
Wala. Huwag ka na umiyak kasi. Huwag ka na, ano, maarte.
Ah! Hindi, hindi.
<laughs> Huwag ka na maarte.
Top up, top up. Top up.
<laughs> What's one thing you want me to always remember after you're gone?
Naman ang mga tanong nito eh. Di pala naintindihan yung tanong. <chuckles> Yung bug.
<laughs>
Yung <chuckles>
Wala. <laughs>
yung safety na nabibigay ko ng, ng company ko sa'yo. Ganun. Hmm, wala ah. Hindi na ako naiyak. Ikaw, ikaw.
Ah, ito same thing sa'yo, sa, in general, everybody else.
Hmm.
That I fought hard.
Hmm. Tigilan mo ah. Tigilan mo ah.
Ano ba?
Labanan mo pa.
<laughs> Ah, ito, perfect sa'yo to.
Hmm.
What have been the best and worst parts about getting older? Best and worst.
Best part. The best part is, you get to experience the softness and hardness of life. All together. All at once. Ganon siya ka Oo, ganon siya ka-intense.
Ay, intense.
The worst thing is, kapag hindi mo kayang sumabay sa mga binabato sa'yo ng buhay.
Mabilis lang to. And the best, best part is having the ability to explore your independence.
Oh, independence.
Worst part is you live longer.
Ah! Puta.
<laughs> Ito na yung pinaka-last natin.
Ano?
What was the nicest thing I ever done for you?
Dami kasi, eh, kaya mahirap. Sobrang cliche nito. Pero ayun yung kailangan ko that time, tapos binigay niya. Listening. Sobrang kailangan ko lang mag-let out lahat ng frustrations ko, lahat ng katangahan ko that time.
Hmm.
And wala akong narinig sa'yo that time. Na nakinig ka.
Sabi ko na nga ba eh. I'll go. May that time eh.
Wala, ayun, na nakinig ka lang. Alam ko meron kang meron kang mga naiisip nun, siyempre hinold back mo lang din yung sarili mo kasi ang kailangan ko lang talaga is makikinig. Oo.
Mabilis lang.
Oo, ayan.
Short but simple. Oh, what was the nicest thing you ever done for me?
Wala. Oo.
You let me in.
Yes.
Oo.
Oh.
Ganun. Bakit ako mabuka? Bakit ako ka?
I will let you in.
Tama na to, guys.
<laughs> I will let you in.
Okay na. Tama na.
Ouch.
Ay, oo na, ambon. Diba? Pwede tayo mag... Ano kung saan lakas ng start?
Hoy, gago ka!
Kaya palang kapal ng fog. Umaambon. Gagi na pala to. D I Y kami ngayon. Wow! Ah, ang ganda! Grabe, sobrang ganda dito. Hello!
Sobra.
Kaya ba? Paalis na kami. Wow!
Di pa pala tapos.
Ganito yung pinapunta.